Dalawang Pilipinong doktor mula Gaza ang mga kabilang sa pinayagang makatawid sa Rafah border para makalikas patungong Egypt. Yan ang inanunsyo ng Department of Foreign Affairs. Ang naturang mga doktor ay mga volunteer para sa International Humanitarian Aid Group na Doctors Without Borders. Kinilala ang mga ito bilang sina Darwin de la Cruz at Regidor Esguerra. At sa kasalukuyan, ligtas na ang mga ito sa Arish, Egypt na siyang pinakamalapit na bayan sa Rafah border crossing. Kasama ng dalawa nating kababayan ang iba pang United Nations at International Aid Organization workers at mga sugotang Palestinian. Nakatakda silang dalhin sa Cairo, Egypt bukas. Ang organisasyon ng dalawang doktor ang tutulong para sa paglabas nila sa Egypt, bagamat sa kasalukuyan ay hindi pa sila makakauwi sa Pilipinas. Ayon kay D F A Undersecretary Eduardo Jose de Vega, bukod pa sa dalawang doktor ay nakikipag-ugnayan na rin ang ating gobyerno sa isang daan at tatlumput apat na mga kababayan nating natrap sa Gaza, kung saan nakatakdang umuwi na ng bansa ang isang daan at labing lima rito.
There are one hundred thirty-four left na Pilipino. Ang mabuti namang usay ng ng balita naman, dumami na yung tumutugon sa pananawagan na mag-repatriate na. Dati, di ba, wala pang isang raan.
Opo.
Mm-hmm. one hundred fifteen na ang gustong lumusot. No? one hundred fifteen.
one hundred fifteen, okay.
Yes. Na, na, eh, ngayon, eh, karamihan eh, uh, na, nandun sa either sa Rafah crossing naghihintay lang or somewhere else in southern Gaza. So,
Hindi rin tumitigil ang kanilang pakikipag-usap sa Israeli Foreign Ministry para makakuha pa ng impormasyon sa naturang sitwasyon at para makaalis na rin ang iba pa nating kababayan sa Gaza. Ayon pa kay De Vega, marami sa mga Pilipino na gustong manatili sa Gaza ay may mga pamilya na doon din naninirahan. Samantala, ilang daan ding mga foreign passport holder at mga nasugatan sa Gaza ang nagsimula ng lumikas nitong Miyerkules matapos ngang magbukas ang Rafah Crossing sa kauna-unahang pagkakataon simula nang umatake ang militanteng grupong Hamas. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.